Sa bukang liwayway ng isang bagong araw, ang bukang liwayway ay naghahayag ng kagandahan ng mundo, na nag-anyaya sa atin sa isang espesyal na pakikipagtagpo sa kabanalan na nananahan sa loob ng bawat isa sa atin. Sa sandaling ito ng katahimikan at pagmumuni-muni, ang panalangin sa umaga ay nagiging balsamo para sa kaluluwa, isang gabay upang simulan ang paglalakbay ng may pasasalamat at positibo, hinahabi ang mga hibla ng pag-asa at pananampalataya sa tapiserya ng ating pagkatao. Sa pusong nag-umapaw sa pasasalamat, kinikilala natin ang kaloob ng buhay. Kami ay nagpapasalamat sa panibagong bukang liwayway, para makalanghap kami ng sariwang hangin, maramdaman ang init ng araw sa aming balat, at pagnilayan ang mga himalang nakapaligid sa amin. Nagpapasalamat kami sa pamilya at mga kaibigan na tinatanggap kami ng may pagmamahal, para sa mga kasamahan na nagbabahagi ng aming mga pangarap, at para sa mga pagkakataong dumarating sa amin. Sa araw na ito na magsisimula, ibinuka natin ang ating mga kamay sa pagiging positibo. Naniniwala kami na, sa loob namin, namamalagi ang isang napakalaking kapangyarihan, na may kakayahang baguhin ang mga hamon sa mga pagkakataon at pagtagumpayan ang anumang balakid. Nililinang natin ang pag-isip na may matataas na kaisipan, pinapakain ito ng pag-asa ng isang magandang kinabukasan. Sa pagsisimula ng ating mga aktibidad, humihingi tayo ng karunungan upang makilala ang tama sa mali, kumilos ng may katarungan at habag. Naway laging maging mabait at nakapagpapasigla ang ating mga salita. Naway gabayan ng etika at paggalang sa iba ang ating mga kilos. Naway maging instrumento tayo ng kapayapaan, naghahasik ng pagmamahal at pag-unawa saan man tayo magpunta. Sa paglalakbay na ito, kinikilala natin ang ating mga kahinaan at di kasakdalan. Alam namin na hindi namin palaging makakamit ang lahat ng gusto namin, ngunit hindi ito hadlang sa aming pagpupursige sa determinasyon at determinasyon. Hinahangad nating matuto mula sa mga pagkakamali, na ginagawa itong mga pagkakataon para sa ating paglago. Nagtitiwala kami sa banal na lakas na kasama namin sa bawat hakbang. Alam natin na hindi tayo nag-iisa, na sa bawat paghihirap ay may isang anghel na handang umalalay at gumabay sa atin. Nararamdaman natin ang presensya ng Diyos sa bawat banayad na simoy ng hangin, sa awit ng mga ibon at sa ngiti ng isang bata. Sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan at takot, nakakahanap tayo ng kanlungan sa pananampalataya. Naniniwala kami na ang lahat ay nangyayari para sa isang mas malaking layunin, na ang sakit at pagdurusa ay maaring magpalakas sa amin at maging mas matatag na mga tao. Pinapanatili nating nagniningas ang apoy ng pag-asa sa ating mga puso, batid na ang liwanag ay laging nagtatagumpay sa kadiliman. Sa panalangin sa umaga na ito, itinataas natin ang ating mga iniisip at panalangin sa Lumikha. Nagpapasalamat kami sa lahat ng mga biyayang natanggap. Humihingi kami ng lakas upang harapin ang mga pagsubok na darating at ipinagdarasal namin ang kapayapaan at pagkakaisa para sa buong mundo. Naway ang ating pananampalataya ay maging isang tanglaw na nagbibigay liwanag sa landas ng lahat ng naghahangad ng kaligayahan at pagmamahal. Sa pusong nag-umapaw sa pasasalamat at positibo, sinisimulan natin ang bagong araw na ito. Naway gawin ang bawat hakbang ng may pagmamahal, bawat salitang binigkas ng may karunungan, at bawat pagkilos na ginagabayan ng habag. Naway maging instrumento tayo ng kapayapaan at pagbabago sa mundo, na bumuo ng mas magandang kinabukasan para sa lahat.
Amen.
Nawa ang kapayapaan at banal na liwanag ay laging naroroon sa iyong buhay.